Apo. Thank you po.
Ay, naku. Sino yun?
Ewan ko. Kanina pa kayo? Hi, sir. Nangyari dyan? Hi, sir. Vice. Ha? Oo nga no. Hi, sir. Sir. Ano nangyari doon? Ayo, ano na kayo?
Doon, kala ko checkpoint.
Kaya nga, may pulis. Bomba pa naman akong bomba. Ha? Di mo sinabi may pulis pala doon.
Okay lang yun. Hindi, namimicture lang naman.
Todo bomba pa naman ako. <laughs> Oo.
Kanina? Hindi, okay lang yun. Dami nga yung picture eh.
Ah, madami.
Nakasama.
Marbs, Marbs.
Nakasama. Malahin mo. Nasaan si John Rep?
Wala, wala si John Rev.
Yes ba? Pag ganun nyo, taliksik siya ba?
Sino? Sino?
Si, yung naka...
Akala ko hindi kayo pupunta, hindi kayo nagpaparamdam. Ay. Doon na siguro. Suot nyo na para pag napicturean kayo, naka ano kayo, long sleeve. Andito, buksan mo yung box. Hindi yan naka ano. Pag napicturean kayo, naka long sleeve din kayo.
Puso daw eh. M M mo. Dapat sinakal na lang kita eh.
<laughs> Baba? Saan? Mainit? Saan ba? Doon tayo?
Oo, mainit dito eh.
Kaya nga eh, kung alam ko lang, ano, open ko na to. Ay sir, saan kayo lipat? Lipat kayo? Si Ace. Sibat na kayo? Ang bilis naman. <laughs> Buti ka mo, nakaabot kami. Si, si B J umalis na eh. Ah, kaya na sila.
Sino yan?
O, uwi, diretso uwi na rin mga yun, no? Olongapo, no? Ah, babalik sila dito. Ah, sige. Pero ikaw, ano ka na ron? Sige sir, ingat ka. Sige. Sir, doon na sa dulo.
Drone, no? Pwede dito pala nakatapat yung camera.
Sa kabila.
Kaya kung may drone sa dala na.
Balita. Sama mo dun, no? Tara. Ay, sir. Sama mo dun.
Kanina pa po kayo?
Oo, kanina pa, nakarami na kami. Umikot na kami dun sa ano.
Drone. Ayun pala, dalawa na pala ito. Hey! Asan dito?
Kunin mo. Thank you po. Hello, sir. Thank you po. Thank you po.
Bigyan mo rin sticker. Ayaw mo, bala ka.
Thank you po. Thank you po.
Nakadalawa na tayo nito.
Thank you, sir.
Bigyan mo rin sticker.
Pag nangingi. Thank you po. Thank you, sir.
Meron na. Oh, ulit-ulit. Ah, ang dami na.
Thank you, sir. Thank you po.
Oh. Aray. Ang init naman dito sa pwesto niyo. Wala palang pwestong ah, dun sa kanila pala. Dami naman nito. Wala namang bulsa yung bes.
Palagyan mo.
Teka lang, umusog ka. <laughs>
Tayo.
Nagpa-picture dun sa mga ano, pitikeros. Kala mo siya yung artista eh.
Sino?
Si ano.
Asan po siya? Kaya nga. Siya pala yun. Apo. Thank you po.
Ay, naibulsa ko na eh.
Oh, heart na tayo. Gusto mo? Oh, heart daw.
Ay, hindi. Ay.
Ayaw! <laughs> Thank you po.
Hard ka pa dyan ah. Sakalin na lang kita.
<laughs>
Hala, nasan na yun?
Hello po. Hello, sir. Apo.
Ayun, nakikita ko yun sa Olongapo.
Nakikita ko nga. Oo, sa Kabalan. Pa-clear na lang ako ng daan. Ano tayo? Balik na tayo. Loleng daw, loleng. Loleng.
seven eleven. Magwi-withdraw si, Alma, si Arman, seven eleven. Magwi-withdraw si Arman, seven eleven. Tapos, sa terminal ng Morong, doon yung loling. Sige, ako nang bahala. Sige, pakli-, paano na lang ako dito? Pa-clear na lang ako dito, tapos uh, ano na kita doon, bundutan na kita ron. Ah, sige, sige. Doon na tayo. Para ano, balik na tayo. Sige. Doon tayo, tapos babalik tayo. Oo, tapos balik tayo. Sir, thank you po. Opo, ingat din po. Opo. Babalik kami.